Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga. Halika na, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating masusugid na mga taga-subaybay dyan. Ito po ang mga three-digit lucky numbers. India, zero three seven, Philippines, nine two eight, Thailand, six zero one, Taiwan, five three eight, Malaysia, nine two six, Dubai, zero nine five, Hong Kong, two two four, Singapore, three one seven, China, two eight zero, Texas, three five five, Israel, one zero two, Las Vegas, nine three three, Alaska, seven two seven, Saudi, eight four zero, Japan, two six nine, Italy, three one five, Germany, six six seven, Korea, two three zero, Greece, five seven three, Canada, one five nine, Mexico, nine three eight, Australia, two five six, New Zealand, seven seven one. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Abay, takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang two-digit kanina, three-digit po ngayon, pati po four-digit mamaya para sa ganon. Mabaliktad man po, panalo pa rin po tayo. At sana po ngayong Ber months, uy, malapit na ang Pasko, pala rin po tayo swertein. Pang Pilipinas po yan at abroad. Good luck mga kalaki.